twenty years old na si Roseanne. Kala ko fifty-four. Kanina fifty-four. Eh, twenty na lang. Oo, oh, karakara na eh.
fifty-four.
O, paano yan? Sige na. Suntok na kayo. Ha? Suntok na kayo at uh, paano ba kaya yan? Hindi, hindi na yan yung ano, ano. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Ayan, na ito yung ah, nandun po sila sa landing pad po sa Donsol.
Happy birthday, Roseanne.
Ayan. Ayan, nagkinakanta ng birthday.
Blow the candle.
Ayan, at re-reactionan po natin dito si inaanak na Birador.
Kuya Val, dali, dalian mo na at nawala ang live ni Kalingap.
Kasi alam niyo po, ay ang akala niya ay basher ko siya.
Kuya Val, dalian mo at nawala ang live ni Kalingap. Bakit nawala? Ang nag-live si Kalingap Rab?
<laughs> Ang akala po ni Birador ay basher niya ako.
Okay, mamaya maya mag-out, mag-out na ako.
Ay hindi niya alam na marami naman sa kanyang nagmamahal.
Yan na. Malungkot pa ba yan tayo?
Siyempre po ay tayo naman ay nagsisita lang.
Jay Kasakiti, shout out po.
Mm. <laughs>
Pakiano po, pag nag-live si Kalingap Rab at ako'y ma-out dahil uh, siyempre may tayo nandun sa birthday celebrant.
Ah, ayan po.
Judy Ann Awis.
Nasa Donsol po sila sa landing pad ng pila ah, ng Donsol.
Oh, saan pa kayo? Ha?
Ayun. Oh, yung sarap.
Ang hipon ni Ate Malo. Ano pa? Ang dami, grabe niya.
Hipon.
Ang bait ni Ate Malo talaga. Ha, ang bait ni Ate Malo po, ma, si Kumare.
Si Kumare.
Malo.
<laughs>
Thank you so much, grabe.
Ayan, si Kupare, si Kuya Bal.
Thank you. Ang babait ninyo, thank you. Yan po ang ulam natin ngayon ay hipon.
<laughs> Oh, ang sarap po.
Yan o.
Hmm?
Galing kay Ate Malo.
Hmm?
At sinabawang. Ano yung tawag dyan na isda?
Cellphone.
No Marlin.
Boom lamas. Ang alam ko, cellophane.
Grabe po. Yellowfin, kung tawagin po.
Yellowfin pala yun, yellowfin. <laughs> Akala ko cellophane.
Happy birthday to you.
Yellowfin po.
Happy birthday to you.
Mm, ang sarap po.
Yung gustong kumain, yung gusto kumain ng hipon, dito na kayo. Dito na kayo. Yan si Birador, oh.
Ayan, so shout out sa'yo, ay na anak Birador ha.
Yan si Birador.
Hindi ako mubasher ha. Ayan, si Biralot.
Birador. Ah,
Alam mo ako natatawa kay Birador na naaawa dahil nag- narinig ko po ay basher niya daw ako.
wala na live si Birador. Sarap niyan kababan.
Hindi naman po ako basher.
Ito, yan pa, oh. Ay, grabe na yan.
Woo! Ang sarap!
Ano yan? Bakit tatlo?
Ang sarap po.
Yan, ito.
Sinigang.
Ito. Ayaw ko niyan ito. At uh, malagyan ng sabaw, malalim.
Ayun. Oo nga talaga. Pag malalim, lagyan mo ng sabaw, masarap.
Service ko. Ha? Ni Malo, two thousand pesos kay Malo. May alimango na, maisda pa, wala alimango, mahipo na, maisda pa.
Walang alimango, kuya. Kaya hindi ako alimango, kuya.
At may pledge pa, grabe.
<laughs>
Salamat po. Kumain na kayo.
Mm.
Kain na, kain na. Kain na na po.
Sarap.
Grabe talaga mga kalingap. Mga kaibigan, no? Wala yung ano, wala yung lalim.
Ang sarap po talaga ng isda na yung malaki talaga yan.
Kain tayo. Oh. Oh.
Ah, walong kilo yata yung isang malaki.
Mga kaibigan, no?
Mm. Mm, dahan-dahan, wag ip may yung ulo, wag kainin.
Mga kalingap, no? Lamang ati malo, ha?
Ayan, Birador ha, hindi ako basher. Alam ko pupunta ka ng Pilar, ah, ng Donsol, kaya para sa'yo yan.
Oh.
<laughs> Birador, hindi kita basher. Mga kapatid, ah, suportahan natin si Birador. Ah, wag po kayo mag-aansab kay Birador. At hindi, wag nyo na po na ibaba si Birador at mabait po yan. Eh, sinagot ko lang yun na gustong pabitawan ni Birador ang Danjo ay para fair daw po. Eh, alam ko naman na hindi basher si Bopil. Ang yun naman po ay naaayon lang po yun sa kanyang pagre-reaksyon. Napaka-sweet ni Bopil kung pagkausap mo sa personal po. Kasi yung ginagawa niya po na video, pinabibilis niya lang po yun. Pero napaka-sweet ni ano ni Bopil talaga, sa promise. Hindi siya basher talaga ng uh, ng Jumcar. Yan lang ang masasabi ko dahil pag naging basher po siya ng Jumcar, ako ang kalaban <laughs> nila dahil ako po ay nagre-reaction sa Jumcar at ako po ay kinikilig talaga sa Jumcar. Kaya ako kahit uh, sinong love team ay mahal ko. Di ba? Kaya natatawa lang ako dito kay Birador na narinig ko po na ako daw po ay basher niya. <laughs> Birador na anak, hindi ako basher. Mahal ka namin. Alam mo naman na sinusuportahan ka namin. Kaya mga kapatid, uh, suportahan po natin at please wag natin pong i-unsub si Birador. Balik kayo sa kanya dahil mabait naman po si, ba- si Birador ay kaya lang po na misunderstanding lang po yung ano. Sabi ko nga, magbiro ka na lang sa lasing, wag lang po sa bagong gising. Ayun, inaanak. Bagong gising, ang ninang mo yun <laughs> na narinig ko na pinabibitawan mo kay Bupil at ibigay na lang kay Ria Olarte. Eh, hindi naman po kami dahil kami po ay is nagkaisa na magkakaibigan na. Kaya nandoon na yung banding namin na bilang isang grupo. Kung sakali man po na narinig nyo yun, kami po ay hindi kami mawawala.
Kalingap, kain tayo.
Sama-sama, di ba mga kapatid?
Ano yung hipon?
Kasi mahirap po. Mahirap no yung bang bawat nandiyan kami, iisa lang kami sa Kalingap bira, bilang nga po na reactor at si Birador po ay iyan ay presidente ng Karipa, ay irespeton po natin, di ba?
Happy birthday to you.
Huwag po natin i-unsub, huwag tayo natin ibabas dahil ay misunderstanding lang. Ayan. Si Kuya Bal talaga, ipinahiili pa po yung hipon, no?
Hi, Ate Malo po.
Kalingap.
Ang sarap talaga naman. Pero inay-inay dahil nakakaano po talaga yung high blood din. Ah, basta wag natin kakainin ng ulo. Ay, okay. <laughs> Sarap, Kuya Bal, nangi, nangihinli.
Ate Malo.
Hmm.
Ate Malo. Nangipon niyo po.
Kaya nga, sarap po.
Ah, masarap po.
Grabe. Ayan, ah, alam nyo naman na nandyan lang ako na sasabihin ang akala siguro nila ako ay hindi nagsusuporta ng Kalingap, ay nandyan pa rin po ako. Ako po talaga ay siguro ma- mawawala na lang ako po kung ako ay patay na at matanda nang hindi ko na kaya pong ah, magkuda ng magkuda sa harapan ninyo. Ah, Birador, shout out sa iyo, ayan. Ah, ah, para na alam mo, na alam ko na pupunta ka diyan sa Donsol, na diyan sa landing pad. Kaya ah, na-surprise ka, pero hindi mo talaga ako basher ha, inaanak.
Ah, maanghang? Wala.
Mm, kailan ka ba mag-aasawa at talagang tuluyan na kitang inaanak, di ba?
Ha?
Birador, ayan. Sana naman ay masa ah, isipin mo na nandito lang kami na susuportahan ka pa rin namin.
Wala po yun, no?
Ah, alalahanin mo si ninang mo, hindi basher.
Yan ano po, Ate Malo.
Ah, mahal lang namin ikaw, kaya nandito lang kami, di ba?
Ay, di ba?
Oh, sabi nga, magbiro na sa lasing, wag lang sa bagong gising.
Di ba?
Dahil ang ninang mo, bagong gising. <laughs>
Ay, dagat.
Alam niyo talaga, grabe talaga, promise talaga, Birador. Tuwang-tuwa ko sa'yo. <laughs> Ang sarap talaga. Pinaka si Kuya Bal, grabe manghili. Mm. Ah, suportahan po natin si Kanoli. Yan, asawa po yan ni ah, Sis ah, Helen na isa sa mga sponsor po ng Danjoy ng Danjoy. At kasamahan namin po yan sa Danjoy Kilig Overload. Ayan, si Sis Helen. Ayan, suportahan po natin si Kanoli. Ah, dahil po ay talaga po na tayo nandyan lang tumulong, di ba?
Tayo. Kalingap. Oh.
Hindi tayo magpabida-bida.
Hipon.
Ang dami, grabe. Ang sarap, Kuya ba?
Hipon po, ano kayo tumalo?
<laughs>
Sa ano ba, Blue Marlin?
Ang yung isda masarap po talaga yun na malaki. Ang sarap sinabawan. Ay, type ko yun. Na maraming gulay, kangkong, pitsay, okra. Ang sarap po ng sinigang ng isda.
Sariwa, sariwa po, grabe.
Promise po. Kaya, ayan mga kapatid, um, sana po ay wag mo nang isipin, Birador, wag mo na kaming i-content ni Bopel.
No. Mahal po sa hipon.
Ah, mag-interview ka na lang, tutukan mo na lang ang ano, at nandiyan pa rin kami na susuporta sa iyo.
Asi pa po, mahal ito.
At mm, yun nga, sinasabi ko nga sa mga viewers ko, wala kang basher dito.
Manila, mahal din po itong kilo. Kasi po nine hundred. Limpa. Ito?
Opinion lang nila yun.
Hipon.
Kaya mga kapatid ay suportahan natin si Birador dahil iyan po ay presidente ng Karipa at napakabuti po niyan. Mabait po yan si Birador. Ay ganyan lang po yan kung <laughs> magsalita. Promise, Birador. Ayan. Peace, peace, peace. Love, love, love. Buwang Kalinga po ang family. Ayan, please po suportahan natin at uh, sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, at nandyan nga sila sa Donsol. At uh, nandyan lagi tayo na susuporta. Basta uh, nandito lang ang Malou de los Santos, Kuya Val. Ayan, shout out, Birador. Uh, ayan, magbiro ka na sa lasing, wag lang sa bagong gising. Uh, inaanak ha, wag na. Tama na, stop na, na wag mo na laging babanggitin si Bupil at uh, Uh, wag na tayong maano at uh, ako naman sa iyo ay natutuwa lang. Kaya maraming salamat po na patuloy tayong sumuporta kila Kuya Val Santos Matubang at Edna Vlog, uh, kay Kalingaprab at sa lahat ng love team.
May birthday kay Rosan.
Uh, suportahan po natin ang Danjoy Kilig Overload.
Ano sa birthday po nila?
Shout out po sa inyong lahat. At um, dito po sa mga love team, uh, dito sa Jomcar at uh, E D C, uh, Danjoy.
Mga kalingap, ano ulam nila Rosan, diba? Mga T-boy, nagkain doon. Kaso may na po, eh.
Ayan, suportahan po natin ang bagong-bagong love team po ang Idpaw. At mayroon po na pa, pinakabago ang Mildbrad. Ayan, suportahan po natin para po yan sa kay Kalingap Rab na para tayo po ay makatulong at yan po ay pangtulong talaga na lang talaga ni Kalingap Rab ang kanyang mga love team. At siyempre po, suportahan natin si Roel of Malalag dahil kahit saan sulok po ng Pilipinas ngayon ay nararating niya na. At ang Rochelle, yan. Rochelle Community, suportahan po natin. At si Kalingap Dan, please support po. At si uh, Kalingap Jomar. Ayan, may mga pabahay po. At si Kalingap Edo po. Ayan po, marami pong salamat. At uh, ayan o, kumakain si Kuya Val. Sarap ng kain niya, ng hipon at isda. Mm. Kaya pakinggan natin nga si Birador.
Salamat po.
Out. Yeah, Sheila Marie, shout out.
Ayan o, pakinggan natin si Birador.
Yan.
Hindi na raw babalik dyan sa, hindi na daw babalik dyan sa Gumaga, Pastor J, yung mga alagad mo dito.
Ayan na.
Santos.
Salamat po, Ate Malo.
Yan. Madilim, ba't madilim? Wala na kayong ilaw?
Ayan, pakinggan natin kung ano sasabihin ni Birador.
Walang ilaw. Madilim?
Ako tuwan-tuwa kay Birador talaga. Eh, grabe.
Bakit madilim? Hoy, shout out po mga kalinga po.
Mm.
Yan.
Madilim ang si...
Yung hipon, isda, nasa freezer.
Galing kanino yan?
Kay Ate Malu de los Santos, thank you po. Yan, shout out po kay Ate Malu de los Santos.
Ate Malu de los Santos.
Kalingap Lydia daw po dito na lang din, magpapaiwan.
Kalingap Lydia din? Patay, wala ka ng tao dyan. Uh, Ambassador J. Morelo.
<laughs> Gusto niya na sa ano. Ayan, si Birador. Oh, Birador! Grabe ka, ha?
Ate Malu, pinagsamantalahan ni, ano, ni Birador.
<laughs> Ayan, si Birador. Tuwang-tuwa ako sa kanya.
<laughs> Narinig mo ba yun? Pinas mo daw siya.
Basher ko daw siya. Pakinggan niya po.
Ngayon, bumawi siya doon sa hipon.
Tuwang-tuwa ako sa kanya.
Ayan, oh.
Tingnan mo ang style ni Birador, oh.
Iwan na niya si Birador. Ay, grabe. Ayan po. Ayan, oh. Si, si Tiklo po.
Ay, naku.
Tingnan niyo.
Ayun po. Tita Malo, shout out. Thank you so much.
Ayan, ah, suportahan po natin si Joey the Great at uh, isa sa mga uh, charity vlogger po na talagang kahit mahina ang revenue niya at ang views niya talaga po ay tuloy-tuloy lang po ang pagtulong niya at nagpapabahay din yun.
Ayan, maraming salamat po. Ate Malu de los Santos, shout out. Ayan. Si Jeboy. Jeboy. Ay, grabe. Ang sarap.
Kaya po mga kapatid, yung mga ganito po na uh, talagang gumagawa ng charity talaga na matatawag natin talagang ano, at suportahan po natin ang ambassador ng si Kalingap Jose talaga mga kapatid, at uh, tuloy-tuloy lang po ang suporta natin sa dito po sa Kalinga partner natin na nakikita natin na
Sa ulitin. Ay, hindi. Bukas iba naman yata. Ayan. Salamat po, Ate Malu de los Santos. Ayan. Si Ambassador uh, Kalingap Jose. Ay, salamat po, Ate Malu de los Santos. Yan.
si Kalingap Jose dahil talaga po yan nandyan yan sa Donsol.
Madilim, ba't madilim? Wala na kayong ilaw?
Ayan.
Walang ilaw?
Ayan po mga kapatid, at uh, sana po ay suportahan natin lagi sila Kuya Val Santos Matubang, si Kalingap Rab at Ate Edna Vlog, at uh, syempre po ay ang mga Kalinga partner na kagaya po nila uh,
Madilim? Bakit madilim? Hoy, shout out po mga kalingap po. Yan. Madilim ang simoy ng hangin.
uh, Kalinga Puse.
Masaya ang bawat tahanan.
Ayan si Kuya Mel kumakanta, di ba? Ayan, shout out po sa inyong lahat at ayan sila Nathan ka Nathan. At nandyan nga si Birador at uh, <laughs> talaga nga naman, uh, babawi na lang daw dahil binabas ko daw siya.
Yan.
Hindi ako basher Birador, ano, inaanak ah.
Yan. Ay, grabe.
Maraming salamat po. Paalam na po sa inyong lahat at good night. See you tomorrow po next video. Thank you so much sa aking mga viewers na nagmamahal kay Malou de los Santos. Ayan, please support po natin ang mga love team ni Kalingap Rab. Lahat na love team, suportahan natin. Ayan. Paalam po sa inyong lahat. Bye-bye!